Mga tropa kong kasama nung ako
Ron yung palaka.
Umalis ka dyan.
ay lumaki, kasangga ko sa lahat at
Hindi yan. <laughs>
Idol.
nagmistula na tangke. Hindi pa aapti pagkat solidong
Haba daw yung dila ko. Ate Diana, haba
Oo nga.
samahan. Mga
daw dila ko.
Ano, ano naman pakialam sa dila niya?
tropa kong tawagin, kapatid ang turingan. Salamat sa lahat at sinamahan niyo ako.
<laughs>
Masama man o mabuti ay nandyan pa rin kayo. Di niyo ko pinabayaan, nandyan kayo tumalalay.
Umabot nga yan dito.
Kayo ang naghatid nung nalasing sa unang tagay.
Di ba? Hindi.
Nung paubo-ubo pa ako sa unang hipak, kayo ang unang tumawa nung ang puso nabiyak.
Try mo. Hi, Maru. Shout out to you.
Kayo ang naging sandigan, nagpatibay ng loob na matutong tumayo kung saan napaluhod. Salamat sa lahat, di ko kayo malilimutan.
<laughs> Tinitigan ko.
Kahit nagwatak-watak man, nandyan pa rin sa isipan ang mga
Ano?
Tigan ko.
alaala sabay nating binuo. Sana ay muling magkita pa at tayo'y mabuo.
<laughs>
Yo, musta na kayo? Ano ang balita? Matagal na rin tayong di nagkita.
Ay, nako. Pero ka talaga, bunso.
Miss ko na ang tropa na dating kasama, mga barkada ngayon nasaan
<laughs>
Sige, ulitin mo.
na?
Si Alcantara siya.
Tinitigan ko. Nilapitan mo.